Paano nga ba maiiwasan ang maging magagalitin ayon po sa Biblia? Ganito po ang itinuturo ng Biblia. Dito po sa Ecclesiastes, sa 7 at 9, ay ganito ang ating mababasa. Pag-aralan mong magpigil sa sarili. Mangmang lamang ang nagtatanim ng galit. Sundin po natin ang utos na ito ng Panginoong Diyos. Kung ipinaalala man po ng mga doktor na iwasan natin ang maging magagalitin at ang dapat ay magpigil ng sarili para maiwasan ang masamang epekto sa kalusugan ng labis na galit, ang lalo nating dapat isaalang-alang. Utos po ito ng Panginoong Diyos na nakasulat sa Biblia na dapat nating sundin para na rin po sa ating kapakanan. Na pag-aaralan po at magagawa ang self-control. Mahalagang lagi nating binabantayan ang ating sarili kung paano tayo mag-isip, magsalita at gumawa.